Itabi mo na nga eh. Ayoko na.
Bukas yan. Pagaling. Uy, ano to?
Ano to?
Sarado mo yung pinto. Ano, akin to?
Ano yan? Ha? Ikaw nagbigay mo sa akin ah.
Bin- Hindi, ikaw may bit-bit eh. Wala, wala.
Oo nga, di ba inabot mo sa akin yan?
Hawakan mo uli. Wala akong bit-bit.
Oh. Binigay mo to sa akin eh.
Wala akong binibigay sa'yo. Di ba, puma- sino pumasok?
Ako!
O, ikaw pumasok. Sino may bit-bit?
Ako!
O, di ikaw. Eh, akin to? Ay, thank you ah. Salamat. Iinom ako. May ikaw may dala eh.
Ano? Ikaw nagbigay sa akin tapos...
Anong ikaw?
<laughs> No, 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 no.
Ikaw nga may dala, di ba?
Oo, inabot mo sa akin, di ba?
Oy, pasalubong mo, pasal, pasalubong mo sa akin to.
Ha?
Pasalubong mo nga sa akin.
No, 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 no.
Ba't yan magiging pasalubong sa iyan?
Eh, ikaw, sino may bitbit?
Ako!
Sino may dala?
Ako!
O, di ikaw, tabi dyan, iinom ako.
No, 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 no.
Pambihirang tao to, naloko na yata. Ito ano na naman naiisip eh. Nawala na naman sa katinuan tong lalaking to eh. Maayos na naman.